Guys, may honey na ako guys. Pinananabikan ko siyang matikman. Honey, honey, may honey. <laughs> Kailan kaya kita matitikman ang honey ko guys? Kailan kaya? Araw-araw na lang, lagi ko na lang siyang tinitingnan, tinititigan, at ini-imagine, nag-iisip kung kailan ko siya matitikman, honey. Honey! <laughs> My honey! <laughs> Kailan? Kailan na ba? Kailan na, honey? <laughs> Ang honey ko guys. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang honey ko. Mayroon ako guys, honey. At talaga araw-araw, pinananabikan ko yan. At gustong-gusto ko na siyang matikman. Guys, may honey na si Madam Gala. Ayan, nandyan sa taas yung honey ko guys. Ay, hindi nyo masyado makikita. Saan kaya natin makikita yan? Oh, papakita ko sa inyo guys ha. Sige, layo-layo tayo. Ayan, nandun yan. Nandun ang honey ko. Andito ang honey ko guys. Andito. Andyan oh. Ay naku, kung ako lang marunong talaga, inakyat ko na yan. Kung ako lang talaga guys, marunong kumuha niyan. Hindi tatagal yan sa akin si Honey. Talagang aakyatin ko na yan at kukunin at titikman ko na talaga siya guys. Kaya lang hindi marunong si Madam Gala. So, paano ba yan guys kunin? Yung honey ko na nandyan sa punong mangga. Dumadami na sila. Ang dami-dami na ng honey ko talaga. Ang dami na. <laughs> Dumadami na siya. Lumalaki na si Honey. Ang problema, hindi ko alam kung paano siya kukunin. Paano ko siya matitikman? Help nyo naman si Madam Gala. Guys, comment down kung paano.
Ayan, hanggang tingin na lang ba ako sa'yo lagi? Paano ba kita makukuha? Paano kita matitikman? Paano ba? <laughs> Thanks for watching guys. Don't forget to follow, like, and share. And turuan nyo na lang ako guys kung paano ko siya makukuha nang hindi na ako hanggang tingin na lang. Matitikman ba kita o hindi?